So shout out mga bay.
So yun guys,
So ayan, mga bay. Ngayon magbubudol fight kami.
may kusina.
May kusina. So,
Stop, stop, stop! Stop, stop!
so andito na tayo sa may kusina. Ayan, may kusina. Ito yung building niya. Ayan yung building niya. So ayan, may kusina. So ito yung mga putahe niya. Yan, murang-mura. Solid dyan mga kabayan.
Wow!
So dito lang yan sa Wakayama, Kusina Filipino Restaurant. So ayan, let's go! <laughs> Arat na!
No, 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 no.
Ano, grabe kung gusto nyong magpa-reserve dito kay ate, yan lang oh.
Saktuhan lang yung oras.
Dayo kayo sa may kusina.
Vlogger, vlogger yan.
So dayo kayo sa may kusina.
Wakayama.
Ibibigay, okay lang bang ibigay ko yung Facebook mo?
Oh, sure, sure.
O si isasama ko yung Facebook niya, i-add nyo lang siya, i-message yung page, o may page pa si ate.
Lagay yung page ko.
Pwede kayo mamili o mag-request ng ipapa-reserve yung pagkain.
It's time to stop! It's time to stop, okay?
Kan dito, papakilala ko yung batikan na mal malupit na batikan ng Wakayama. So ito, tumingin ka na kami. Ah.
Här i väntan, vi spelar lite Dota och pushar på spel.
Ito si Mang Kanor. May Mang Kanor ng Pilipinas, may Mang Kanor ng Kyoto.
Gago!
Ginawa mo akong ano.
Mga toto. So yan mga tol, kakain na kami. Umpisa natin. Tol, dito ka tol. Pwede mo buhatin yan. Pwede mo buhatin yan. <laughs> Oo nga. Pwede mo buhatin yung kanin. So dito tayo sa ating ano. So, papakita namin kayo ng ano, inasal. Gagawin namin inasal to. <laughs> Oh, te, thank you. Dasal muna tayo ng ano. So, Lord, thank you. Uh, thank you kasi nagkasama-sama kami tatlo. Uh, napayagan si Toto na maka-join dito sa aming salo-salo. So, thank you Lord. Sana maraming bumisita pa dito kumain sa aming kusina. So, thank you. Amen. Amen. Sa Complete na. Itadakimasu. Yun.
Dire-diretso ng mukbang.
Ano lang to, remembrance lang to, mga remembrance na magkasama-sama kami kumain. So, dito sa My Kusina lang yan, sa Wakayama. So, pinakita ko kung paano pumunta dito, kaya kaya ano, parang gusto ko nang humingi ng kanin.
YOLO!
Kanin.
Okay lang, no problem. Marami akong sinaing.
Yun, no? Kita niyo, parang na kagad.
Tatluhin ko na ha.
Oh! Kagandahan pati dito sa My Kusina, ano, walang oras. Kung sa iba kayo kakain, may two hours lang na limit, pero dito kay ate, hanggang hindi kayo pinapalis. <laughs> Paano masabi?
A few moments later.
お前はもう死んでいる。
I'm sexy and I know it.
Eh, dalawa nga po. Dalawa. So, na yung isa.
From Wakayama Station. So ayan yung Wakayama Station, J R. Ayun. Kailangan naka-face mask tayo gawa sa delikado dito. Medyo marami ang cases dito. So ayan mga bay. From Wakayama Station, so diretso lang tayo, go straight. Straight lang tayo. So may mga bilihan ng camera dito. Yung mga may mga gustong camera, so ayan, may mga murang camera dito kay Dudong, kay Manong Dudong. Ayan, natandaan nyo yung Lawson. Yung Lawson na yan. Makita nyo yan. Tapos dito may stoplight crossing. Okay, let's go. So ayan. Tereren teten. So andito na tayo sa My Kusina. Ayan, My Kusina. Ito yung building niya. Ayan yung building niya.